Ng parsley. Himayin natin. Ayan. Marami siyang parsley. Ayan. Namili kami kagabi, hindi ko na ano kasi oras na ng tulog, kaya sinalpak ko lang na sinalpak sa ano, sa refrigerator. At ngayon, ano ko, ayusin ko. Ayan, linisin ko muna yan. Himay tayo. Pero merienda muna tayo. Napaaga ang winter dito sa amin kasi ang lamig. Yung mga aircon kasi bukas. Ayan. Ayan, ano lang sa plastic kasi magagamit ko itong plastic. Tabi lang natin yung plastic. Ito ang halagang 2 riyal, oh. Kunti lang. Ano yun? Ayan guys, musta naman po dyan? Siyempre po, sa nanonood ng video ito, sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po. Feshilei TV. And don't forget, like, share, comment below. At nang sa ganun, updated po kayo sa aking lahat ng new video. Ayan po guys. Na ano ko lang ba kasi napansin ko lang na ang bagal, ano, ang bagal tumaas ng aking follower, ay subscriber. Kasi ba naman ay ano, wala akong time talaga mag ano, sa isang linggo, isang beses na lang ako nag-upload ng video kasi wala akong video pang upload palagi, busy, hindi ako makapag-video-video. Kasi pag nakikita ni madam na nagbi-video ako, ayan, kukontrahin. Mahirap talaga pag nangamuhan ka, may kontrabida. Hindi mo magawa yung gusto mong gawin. Kaya nagbibideo ako panakaw-nakaw tulad nito, ako lang mag-isa sa kusina. Nagbibideo ako kahabang naghihimay ng parsley. Ayan, himayin natin ang parsley. At patapos natin himayin, hugasan natin. At nang sa ganun, para kung gagamitin ay malinis na. Tapos hugasan natin yan. Ay, may yelo. Kagabi kasi, ano na, antok na ako. Malayo kasi na kami sa Riyadh, ano, halos ano ko lang, isang oras na papuntang Riyadh. Andito na kami sa ano, lumipat sila sa disyerto, dito sila bumili ng lupa at pinagawa ng bahay. Ano na kami rito, magto 2 weeks na kami sa Huwebes, 2 weeks na po kami rito. Pero tingnan niyo po yan, oh. Sa loob ng ano, sobrang isang linggo, nangitim kami rito. Dahil siguro sa tubig, kasi ang tubig dito ay binibili, nagpapasalin lang sila sa truck. O hindi ba na nawasa, tapos umaga at gabi pang ligo, ano po, tapos lalabas ka dyan sa ano, ang sobrang init. Sunog ang balat namin dito. Kasi dati ang bahay ng amo ko doon kami sa Al-Kusama.
Yung dati bago ako sa kanila, nasa ano kami, sa King Fahad Quarters. Malapit sa Uliya, doon sa sentro. Tapos ngayon, binenta nila yung bahay doon. Nagpagawa sila ng bahay sa Al Kusama. At ngayon, yung Al Kusama, lahat ng residente sa Al Kusama ay binili ng government. Binayaran sila lahat ng mga resident doon. At dahil gagawin daw ng tourist spot, ang rinig ko ay gagawa daw ng 7 hotel doon. Tapos yung parang shopping tourist spot daw. Yun ang narinig ko doon. Mga binayaran sila. Gabi na pala sa Pilipinas. Ano, kumusta naman yung mga nasa Pilipinas? Ayan. May malapit ang Pasko. Oh, kalungkot. Ilang taon nang hindi ako nakapagpasko. 2021. 2021 ako nagpasko sa Pilipinas, yun last. 3 years nang hindi ako nakapagpasko sa Pinas. Sana, pag makagraduate na yung anak ko, ayan, tuwing Pasko ko, nasa Pinas na rin ako. Mairaos ko man sana ang aking anak sa pag-aaral. Bilang isang single parents, ayan, lahat talaga titiisin para lang maitaguyod ang anak. Pero sa awa ng Diyos, ito po, naipapaaral ko naman sa magandang eskwela ang aking anak, sa private, at yan, nairaraos ko din po. Ayan, ano na siya, third year college na siya ngayon. Next year, fourth year na. Makakapahinga na rin ako sa bahay. Ayan, kasi wala na rin tayong tutustusan. Bilang, ang hirap-hirap din talaga ang hirap talaga sa, saludo ako sa mga ano talaga, sa mga single parents na ginagapang talaga ang mga anak tulad ko. Ginawa ko talaga ang lahat para lang maigapang ko ang aking anak, maitaguyod ko siya, maipagpaaral, maipagpatapos. Yun ang ginagawa ko sa ano ko. Minsan nga, walang wala talaga natitira sa aking sahod dahil ubos lang yan ang padala para lang sa anak ko, sa tuition, yung allowance niya doon. Ang hirap-hirap. Ang gusto ko mag-live din kaya ako. Minsan, sakit ng bayong ko. Ay, buhay. Oh. Ang itim ko talaga, oh, kumikinang-kinang na lang itim ko. Ay, thank you, Lord. Itong baso ay regalo din sa akin ni Rima, kaya mayroon siyang, ano, letters ng pangalan ko.
Ano?
Ano na?
Ano nang balita? Hindi mo sinara ang pinto.
Hindi, maglalaro ko ulit. Kakape ako eh. Ang tawag ng ito?
Bagal-bagal natin to. Habang para kung pumunta si madam, mayroon tayong ginagawa pang camera action, mag-ano na, maghimay-himay ng parsley. <laughs> Himay-himay ng parsley, camera action. Para may makita si madam na may ginagawa. Ganun ba? Teknik-teknik lang ba? Pinas. Tumanda na ako dito sa Saudi ng ano, katatrabaho. You will serve the Lord. Sakit talaga ng likod ko. Ay. Ay, sarap matulog. Katamad na, Diyos ko Lord. Huwag kang tamarin. Pag wala si madam, ganyan ang kilos. Pag andyan si madam, bilis-bilis. Ganun, para kang yung hinahabol ng ano, ganyan pag andyan ang amo. Pag wala, ayan, dahan-dahan. Pang camera action. Ayan, bilis-bilis ka na. Kailangan mabilis ka. Yung ano, huwag kang babagal-bagal. Bawal dito ang bagal-bagal. Ganito po rito. Ayan, bilis, bilis. Ayan. Ano ba yan? Tapos tali. Ay, naku, may bulok. Alis natin bulok. Ito pang tali. Talian natin. You will serve. Ano ba yun? May nalaglag. Mukhang ano eh. Tapos itong mga ano na to, ibibigay ito sa mga tupa. Itong mga pinaghimayan ko ng gulay-gulay. Mahirap ng buhay. Ayan. Ay. Ay, ang problema ako sa aking ano, Facebook. Nagpi-Facebook din pa ako, na-restrict po ako. Na unoriginal content ang nangyari sa aking Facebook, nawalan ako ng ads. Kaya kalungkot naman.
Na kumikita tayo ng barya-barya, nahinto. Dito din sa YouTube, ang tagal bago ako sumahod. Nag-ilang taon na hindi pa ako sumasahod. Kinakaltasan pag kinakaltasan, hindi pa nga. Kaya paano mapupuno ba ng 100? Parang gusto ko na rin itigil pag YouTube. Kaya lang, parang sayang din naman yung pinag-umpisahan. Tapos followers, ang bagal dumagdag. Dahil nga, wala naman siguro ako kasing time sa pag YouTube, hindi naman tayo nakapag-live. Kaya, pero libangan din ba? Bilang isang OFW, ginagawa ko rin maglibangan na ito, mag-YouTube, mag-Facebook.
To? Halika!
Ilang minuto na? Tingnan mo nga kung ilang minuto. Hindi ko makita kasi puti.
Ano?
Ilang minuto na yung ano?
Hain.
Yan.
Ay, ko na hiling.
Puti ba? Gamit ko na hiling.
25:16.
25 na?
25:19.
Ay, tama na yan kasi 13 minutes lang ang kailangan ko.
Nanggutom na ako yan. Oh.
Grabe, tingnan mo.
Ah, mami!
Tapos araw-araw pa yung ano, ligo natin. Lalong kapangitim yung ano, tubig.
Tubig.
Kasi tubig dagat.
Dagat yun.
Oo, tubig dagat yun.
Ba't dapat palagyan niya ni Asin naman ng chlorine?
<laughs>
Pwede yun.
Lagyan nilang chlorine yung ano, yung tangke.
Oo, tangke. Bawal tayo.
Negra talaga, uwi tayo negra.
Pag ano kita, sa abo, na, abo.
Abroad sa disyerto. <laughs> Galing sa abroad disyerto.
Lumayo na lang.
Nakapangitim dito kasi yung hangin, yung init, tapos tubig pa, tubig dagat.
Lain ba dali ng pan?
Tubig dagat. Mapakalkal niya, pinapatanggal tanggal ko, hindi naman tinanggal.
Ay.
Isa pang showeran. Alam mo yung kay Asel na magkano bilhin yun?
Ay.
Na sa ano, the 2,000 ata yun. Yung sa showeran ni Asel, yung kinuha ni Jeric.
Ay, ang kaya yun.
2,000 yun, yung kinuha na sa kay Jeric. Mahal yun.
Mga sige lang shower baga magbubutol.
Ano?
Sige lang shower magbubutol.
Yung shower doon sa lumang bahay.
Eh, yung uya.
Ay, yung uya, dakula baga, pag ula.
Magbubutol na yun.
Paman. Ay, naku po. Natapos ko na ito, wala pa si madam. Ang pang-camera action ko.
Pa nag-abot.
Hindi totoo yan.
Nagka-camera action ako, wala pa yung kakamerahan.
Uy, ka.
Hindi isa nagka-camera action maglaba? Nagka-camera action sa paglaba? Ayan. Sarap kainin. Kakagutom. Ito naman ay ito guys yung kung sa amin, pinapakain lang to sa aso. Ayan. Ayan oh, nabubulok ng bilis mabulok. Anin ko to. Para sa baon ni Baba bukas. Ayan po guys, thank you for watching guys.